Ayun mga Gagamboy Yves, magandang gabi po sa lahat. Ayun, pahamog time na. Nandito na ako sa harap ng pahamugan ko para mag-check. Tapos, uh, may nakita ko dito mga Gagamboy Yves. Oh. Yung isang gagamba natin. Ewan ko paano nakalusot ng bubuyog. Ayan. May kagat-kagat siyang bubuyog. Ayun mga Gagamboy. Ewan ko kung kita ba siya. Try natin buksan. Ayun. Halatang halata bubuyog yan mga Gagamboy Yves. Kasi masyadong malaki. Ewan ko lang paano nakapasok dito. Tapos check ko na lang bukas. Kasi wala, wala namang butas to kanina. At wala din ako nakikitang butas ngayon. Siguro nakaganto lang kanina yan mga Gagamboy Yves. Oh. Ayun, siguro hindi ko na sarado mabuti. Siguro na ganyan kanina. Buti hindi lumabas yung gagamba. So ayun lang. Maraming maraming salamat mga Gagamboy Yves. Ayan. <clears throat> Follow nyo na lang din po ako sa YouTube channel ko mga Gagamboy Yves. Peace out.